Hey, hey, hey! Good morning, mga panyero! Punta tayo sa kuan Bronte Creek. Pukuha tayo ng malalaking isda. Ayan o. Ayan Mayroong nag-iisang babae na sobrang puti. Maputi ang legs kasi. Heh. Kanay dyan. Mainit na ang panahon mga panyero. May 30. Hmm. Kahit palaka Orin dati tukak ito yun Alam natin yun Dito yung pagkawan Masida Magandang root din Masida Thank you nga pala Sa mga Nag follow Sa aking facebook Page Congratulations Chris Dupaya For oh, 7,000 Followers Then Subscribe my YouTube channel Na di DJ Panyero Chris Vlog Yun ang YouTube channel ni Panyero Panyero Chris Vlog doon mo mapapanood yung mahahabang video kasi youtube subscribe like and share uy the ulag eh. ay pata lang nakakita ito ulag oh Huh. Ayan, oh. oh, May ahas pala dito sa Canada oh. Kita nyo? Ayan, oh. Ahas. Kuha nito. Kinupulutan. Lutan ng mga inchik. Napunta natin doon sa ilog. Yo. Malas mo. <laughs> Oy. Ayun. Napakalaking palaka. Ha. <laughs> Huh. yeah. Yeah. <clears throat> Tuloy ang paghunting ni Panyero ng mga ano-anong pagkain dito sa gubat. Anyo nga lipatan Panyero Chris Vlog. Uy, dapat isapot na eh. kita ni isapot Ayan eh ay, bisokol. Tama. Oh. Oh, dapat bisukol bisokol, tira isang sabali ng bisokol. Oh. Bisokol nga artey kakaykaywan, umuli. Mamutsa kanha. Oh, sabalin na kitnya. Oh. Bisokol. Oh, eh, baka makalason. Ha. Ha. I don't wanna talk about it How you broke my heart Tara, tete, igid Igid, tiwaig Ngay Pwede limag to One Bago ang makadanong giant bike ko Manong nga minuto ato yun 6 minutes Iabot ko man tiging gana 10 minutes YouTube Sometimes never last Nga abot tayo nga never wake in the morning Is this just one who never sing this well as The way of Nati abot na. Tukak. And across over my mind. Salamat na ni Panyero. Awan enti paku paku. Nagtatayag dan kanu ayan. In every way in the morning, I've just been a I want to take a car. I want to She's the way I feel about her in my arms. If tomorrow never comes. you rock the you know how much i love her then i try in every way show her every day she's my only one is in my time on earth with you bye Ano yung palsit ko na Palsitik ka dyan itik. Partak mo ito. Masunod. O oh, bye bye.